Ipahid kaya muna sa tumbong yung ano, yung pain na yan.
Ay, eh, ano mo pahin mo sa takbo mo, bay? Ay, na.
Ano ba? Ayaw nga, ano?
Ayun na! Tiray mo na! Tiray mo na!
Oh, huli!
Talaga Idol Degs, ang malakas.
Huli! Yan!
Kasi,
Yeah!
Ayan.
yan.
Yan!
Sa akin, bay.
Yun. Ikaw, ay, sa'yo, sa'yo pala, hindi ko na kuhan.
Bangus na naman! Ha?
Sa'yo, hindi ko na ngayon.
Yun!
Wah! Wah! Wah!
Ah, cellphone ko.
One stop!
Dig's Art!
Wala sa akin.
Yan!
Sa'yo?
Idol. Ay, ito pala.
Huli!
Huli, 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 boy.
Huli!
Ah, Tara, lagyan natin.
Yun. Nadagdagan na naman mga idol. Yung ating huli. Ayan, kay Dig's Art. Yun.
Ayan ang mga kuhan.
Badong, ikaw magtanggal tayo, Badong.
Idol. Ayan ang huli. Yan, shoutout kay Sir Nolet Barquera.
Si pakitanggal.
Ay,
Yun lang.
Pagkitanggal pala.
Tara yung camera ko.
Ang laki, ang laki.
Yan yung camera.
Mahinang nila lang.
Ayan, tinatanggal na ni Baydongs. Ang huli ni Idol ah, Dig's Art.
Yeah, dapat pala ba na?
Ah, sige, hilay mo. Ayan, bababa,
Yan.
Eh, wala.
bababa natin.
Kulit pala niya. Dapat pinupukpok nga sa ulo yan.
Hirap nga nitong kuhan. Wala na, hirap. Ay, talagang kulit. Sige. Wala, hayaan mo muna. Pa- Pagalawin mo muna. Okay. Ang hirap.
Ayan na, tamaan ka niya na eh.
Ay. Di, ito ang sima na to, ang delikado.
Kayong kakawit, no?
Oo.
Huh.
Kang, hirap.
Pukpok mo sa ulo konti.
Kanina pa hawak niya na yun eh.
Tapa. Bye.
Yan.
Yun! Laglag din.
Wala na eh. Thank you.
Eh, nakaharap sa'yo eh.
Ang laki, ang laki. Ang laki.
Yan oh.
Yan.
Ang laki!
Oh.
Naka-play, play mo yan.
Ay!
Yan yung Papsi.
Harap, harap, harap ka bay.
Yan mga idol.
Harap ka bay, harap ka bay. Yan.
Ang laki.
Uy, laki.
Yun.
Yan, maghihuli na si Papi.
Maano ka sa isang ano eh.
Isang kawel. Saka yung ano, naka...
Well,
Ano sa bibig niya. Yun ang...
Naka, nakahuli na si Kulandro.
Yeah, yeah, yeah!
ay, laki, laki.
Uy, laki. Ang laki. Ang laki, laki.
Ah, grabe, ang laki eh.
Uy, laki po, napakalaki.
Ay!
Woo!
Panalo, panalo.
Mantap.
Ayaw na nilang umuwi ah, sa dahil grabe, laki.
Ay, grabe. Ang laki oh!
Ang laki.
Hangga, pahapon lalong humuhuli.
Yun.
Oo.
Oh.
Lalong humulit, lalong dumadami.
Oops.
Oo, oo. Tamaan ka, idol.
Kita niyo naman idol, ang laki. Ayan.
Yan, yan oh.
Dami na ng bangos oh.
Oh, bye. Alabs na.
Grabe.
Yan mo na,
Punong-puno na eh.
Ala na.
i-video mo na kita.
Oo.
Video mo na kita yun, ang laki oh.
Wala.
Wala nang lalagyan.
Oy, gumagalaw.
Bangos bay, bangos. Oh!
Huli! Yun ang laki!
Dako, bangos bay. Ay, nakawala pa, nakawala pa.
Ah, wala, wala!
Muntik pa.
Ayun na.
Yun.
Yun, ang laki oh.
Yan.
Hindi, hindi pa rin nasiro.
Huli. Yun.
Nakahuli ba?
Ano ang number? 1, 1, 2, 2, 5.
Oh, yeah.
Ang laki, ang laki.
Oh!
Yan, tingnan nyo idol. Oh.
Yan, laki. Sige, sige. Woo, meron na.
Grabe Oo. Wala, la, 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 la.
Ah, grabe.
Dan, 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 dan.
Ayan.
Yun!
Yun, nice and yummy.
Dan, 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 dan. Oh.
Ah, tingin, tingin din eh.
Tingin, tingin.
Huli. Yun.
Ayan. Oy, oy, oy.
Yun, huli.
Nakahuli si Baydong.
Labay, labay. Bay, bay, video, bay, video, bay.
Ayan.
Wow, dalawa Baydong.
Nakahuli, huli, huli. Yun.
Oy!
Yun. Yan. Kinikilig-kilig pa, idol.
Kinikilig talaga idol, oh.
Yan. Tingnan nyo naman yan, idol. Oh. Ang laki.
Pangilan na, pangilan na.
Pangalawa.
Pang isa pa lang.
Oh, mahina tayo eh.
Pwede nang umuwi, ano? Naka
Pwede na uwi.